In Mexico put on display what they claim are two alien corpses, but not everybody's convinced.
September 13, 2023, nang iharap ng Kongreso ng Mexico ang dalawang kakaiba at tila hugis taong mga fossils. Maliit ang mga ito, payat, ngunit mapapansin ang mga kakaibang katangian ng mga ito na tila iiba sa tao. Ayon kay Jaime Maussan, isang journalist at UFO researcher, totoong katawan daw ito ng mga alien at kayang patunayan na hindi sila tiga-Earth. Kiniklaim ni Jaime na 700 hanggang 1,800 taon na daw ang tanda ng mga bangkay na ito. Kung papansinin, ang mga ito ay may tatlong daliri lamang at ang hugis ng ulo ay pahaba at patulis. Ayon sa kaniya, nakuha daw ang mga ito sa Cusco, Peru at calcified na ito nang ma-recover. Labis ang paniniwala ni Maussan na ito ay mga extraterrestrial. Sa katunayan, noong iniharap niya ito sa Kongreso, ay sumailalim siya sa oath o sumumpa na pawang katotohanan lamang ang ilalahad. Ibig sabihin, kapag napatunayan na siya ay nagsisinungaling, ay maaari niya itong ikakulong. May mga scientist din umano sa Kongreso para panoorin ang presentasyon ni Jaime at i-check kung totoo nga ba na ang bangkay na ito ay hindi gawa-gawa o estatwa lamang. Sinasabing pinag-aralan daw sa Autonomous National University of Mexico ang DNA samples na nakuha sa mga ito at batay sa kanilang pagsusuri ay 30% ang hindi nagmatch sa tao. Ayon sa speech ni Maussan, ito daw ang kauna-unahang pangyayari na kung saan ang extraterrestrial life ay maisapubliko sa ganitong hitsura o anyo. Sa tingin di umano nito ay totoong nasasaksihan natin ay isang specimen na 100% hindi galing sa Earth. Samantala, pinatotohanan naman ng isang US Navy pilot na si Ryan Graves na nagkaroon din siya ng UFO sightings sa kaniyang flights noon. Kasunod nito, nananawagan ng Harvard professor na si Abraham Avi Loeb na suportahan ang pag-aaral ng national scientists para mabigyang kasagutan kung ano man ang agam-agam na lumalabas sa bawat isa. Ito din ay para mapatunayan at mapalawak ang kaalaman tungkol sa mga extraterrestrial beings. Para sa ibang mga kritiko at scientist naman, ang mga pag-aaral na ito ay hindi sapat. Ayon kay Julieta Fierro, isang mananaliksik ng Institute of Astronomy sa National Autonomous University of Mexico, ang mga bagay na ito ay hindi dapat basta paniwalaan at tila walang sense anito. Pinabulaanan ni Fierro na ang sinabi ni Maussan na ang kaniyang pag-aaral sa mga ito ay suportado ng unibersidad. Ito daw ay pawang kasinungalingan. Wika ni Fierro na ang mga scientists ay kailangan ng mas advanced na teknolohiya at hindi lang basta x-ray para mapatunayan na ang mga labing ito ay hindi sa tao.
Maraming bagay na daw ang ginawa ni Maussan na hindi kapani-paniwala. Sinabi daw nito na siya ay kinakausap ng Birheng Guadalupe at ang mga alien daw ay nakikipag-usap sa kanya at tanging sa kanya lamang at hindi sa mga taong hindi naniniwala. Ang sabi ng mga scientists ay kung ito daw ay totoo, ay hindi dapat basta tatanggalin at kukunin mula Peru na walang pahintulot ng Peruvian ambassador. Ito daw ay maiko-consider as a national treasure at mahigpit na pinagbabawal na ilabas ng bansa. Marami ding tao ang sumalungat sa mga claims ni Maussan dahil hindi umano ito ang unang pagkakataon na nagsinungaling ito. Noong 2017 ay nagpakita din ito ng kahalintulad ng mga fossilized na bangkay ng di umano'y alien. Ngunit napatunayang hindi ito totoo at sa pagkakataong ito ay muli niya itong gagawin sa harap ng mga kongreso. Marami ang nagsasabi na ang hakbang na ito ay hindi 100 endorse ng gobyerno at hindi suportado ng ibang scientist at universidad taliwas sa sinasabi ni Maussan na ito ay napag-aralan na ng universidad. Maraming scientist ang nagsasabi na kung ang mga ito daw ay hindi gawa-gawa ni Maussan ay malaki ang posibilidad na ito nga ay totoo. Ngunit, 100% hindi alien, kundi gawa ng mga sinaunang Peruvian upang sambahin at gawing idolo. Ito daw umano ay mga buto ng tao at hayop at binuo upang maging hugis tao, kahalintulad ng mga sinaunang claim ni Maussan noong 2017 na napatunayang hindi totoo. Ang sabi pa ng mga scientists ay ang mga bagay daw na ito ay hindi dapat ginagalaw at hindi binibigyan ng ibang istorya at mali siya dahil parte di umano ito ng mayamang kultura ng mga sinaunang sibilisasyon ng Peru. Hindi dapat ginagawang alien para mapag-usapan at malihis ang atensyon ng mga tao sa kung ano ang dapat pagtuunan ng pansin kagaya ng korupsyon at droga. Kayo mga katriview, ano ang masasabi niyo tungkol sa mga claims ni Maussan? Naniniwala ba kayo dito? Nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section below. Hanggang sa muli mga katriview!